Love team, love team pala ngayon, ano?
Oh.
Jose Manalo!
Ay, congrats.
Congrats, hindi lalo ka. Best game show. <laughs>
Eh. Mga kaibigan, maraming maraming.
Bakit nakaakbay ka pa?
Ganun talaga, oh, nag-uusap kami. Pare, tayo ngayon. Ah, oh, ano, may masama? Oh, ano? Maraming maram...
Alay!
Bagay tayo.
Hindi.
Ah.
<laughs> Woo!
<laughs> Maraming salamat po.
Ay, ako may sasabihin ako sa inyo.
Ah.
Kanina dinalaw niya ako sa dressing room ko.
Kasi nga...
Aminin mo, nagde-develop ka na.
Oo, hindi. Hindi po, nagpunta nga ako.
Hindi, aminin mo muna.
Wala pa doon.
Alam ko kung ba, alam ko kung ba't ka pumunta ron.
Hindi. Kasi pare, kaya nagpunta ako, nabalitaan ko na meron kang regalo. So nakakahiya naman yung magre-regalo ka, ikaw pala lapit. Kusang loob na ako lumapit sa'yo.
O, nakita niyo na.
Hindi, nagpunta talaga ako. Ganon talaga, niregaluhan niya po ako, mga kaibigan. Oh, yeah, sabihin ko na rin. Binigyan niya po ako ng regalo, nakakahiya man hindi. Pero tinanggap ko po kasi ako yung lalaking ayoko magregalo. Gusto ko talaga babae nagre-regalo sa akin. Nasanay ako sa ganon, nasanay ako. So, okay na yun, ha?
Alam mo, isang taon na tayo, tatlong beses na kitang niregaluhan.
Ganon talaga.
Sana naman gantihan mo ngayong Pasko.
Teka muna, si, sino ba sa atin dalawa ang dapat magregalo?
Alam mo, dapat nagre-regaluhan tayo.
Sa relasyon, kung sino yung may gusto, siya yung nagre-regalo. Oh, Merry Christmas.
Ano yan?
Arte ka pa.
Ano to?
Hindi ko mabigay kasi andun nagme-makeup sa'yo.
Ano to?
Oh, eh.
Oh, gusto mo ba ikaw magbukas?
Buksan mo. Hindi, ikaw, sa'yo yan eh. Buksan mo.
Ano to? Baka mamaya may lumabas na insekto.
Andali, baka sumabog yan.
Halika.
Ayaw mo, ayaw mo. Ayaw mo. Oh, ayaw.
Ayoko.
Oh, ayaw. Nakita nyo. Ayaw.
Ayoko!
Ano ba yan?
Wow!
Hindi insekto?
Ganda!
Patingin!
Ako na, ako na magbubukas.
Patingin!
Ganda, ganda. Ganda.
Patingin! Patingin!
Ganda!
Ang dali.
Patingin na!
Ang dali nga!
Patingin! Patingin!
Oh, yan na.
Buksan mo.
Wow! Kwintas!
Bagay sa damit mo yan. Buksan mo. Teka muna nga.
Wow! May picture!
Ah, di ba? At least ito, kaya binigay ko sa'yo,
Bakit naman tatanggalin mo pa? Kasya naman sa ulo ko yan!
mas maganda yung kinakabit sa likod. Tapos, meron message habang kinakabit. Ayan.
Uge, yung kwintas na yan, pagdating ng oras, hindi man tayo magkatuluyan. Alam mo, dumating man yung oras na hindi tayo magkatuluyan.
Hindi talaga tayo magkakatuluyan, no?
Oo, pero maalala mo na kahit papano, may nagkagusto sa'yo.